Akala mo kilala mo na si Loki, ang Diyos ng panlilinlang. Alam mo na ang laro niya, alam mo na ang mga trick niya, o akala mo lang. Heimskringla. Oo, iyon ang tinatawag nilang ultimate weapon niya. Pero hindi lang yun ang laman ng arsenal niya. Dahil kapag dumating na ang sandali ng tunay na panganib, may tatlong abilidad si Loki na hindi pa kailanman isinisiwalat. Tahimik, nakatago sa anino. Parang bangungot na hinihintay lang ang tamang oras para umatake. At ngayong malapit na ang katotohanan, handa ka na bang malaman? Babala lang mga kops, pagkatapos nito, baka hindi mo na kayang tingnan si Loki sa parehong paraan muli. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga kops, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok Kabanata isandaan at apat. Pagkukulang at pagtubos. Sa pagbubukas ng kabanata, agad tayong sinalubong ng isang malagim na tanawin, ang ilan sa mga clone na nilikha ni Loki ay nagkalat sa puting kapatagan ng nyebe, walang buhay. Isa-isang naglalaho ang mga ito, unti-unting nagiging usok, hanggang sa tuluyang maglaho at mag-iwan ng maitim na alingasngas sa hangin. Ang tanging natira, ay ang clone ni Loki, nakabulagta, malamig at hindi na gumagalaw sa gitna ng puting nyebe. Mula sa kamay nito, makikitang unti-unting umaangat ang itim na usok na tila nagmumula sa Divine Ring, isang nakakakilabot na paalala ng kapangyarihang ginamit sa panlilinlang. Sa arena, buong sigasig na inanunsyo ni Heimdall ang hindi inaasahang pagbagsak ng napakaraming clone na nilikha ni Loki. Ayon sa kanya, maaaring ito na ang katapusan ng round na to. Ang bala ni Simo Hayha ay direktang tumama sa ulo ni Loki, isang tira mula sa hindi masukat na distansya. Isang perpektong pagbaril, na sa isang iglap ay gumimbal sa buong arena. Nagulantang ang mga Diyos na nanunood. Ang kanilang tiwala kay Loki ay tila gumuho sa isang segundo. Sa kanilang paningin, hawak na ni Loki ang panalo, napakarami niyang clone, napakatindi ng kapangyarihan, at napakatalino ng kanyang estratehiya. Ngunit sa ikalawang putok lang, nabaligtad ang lahat. Napatulala sila. Ang ilan ay hindi na nakapagsalita. Ang iba na may napalunok ng tuyo sa gitna ng tensyon. Paano natalo ang isang Diyos sa dalawang bala? At sa isang panel na halos simboliko na, makikita si Simo bilang isang tuldok sa kalayuan, isang malabong silweta, ngunit ang epekto ng kanyang ginawa ay napakalakas. Isang pahiwatig mula sa mga may akda, ang sniper ng sangkatauhan, kapag nabigyan ng divine power, ay isa sa mga pinakamapangahas at pinakanakamamatay na mandirigma sa buong arena. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Habang natutukoy na ni Loki ang eksaktong kinaroroonan ni Simo, unti-unti na siyang naghahanda. Hindi na siya padalos-dalos. Alam niyang isang maling galaw lang, maaaring maging katapusan niya ito. At ngayon, nag-aabang siya ng perpektong tiyempo, at tiwalang-tiwala na siya, ito na ang tamang pagkakataon. Ngunit sandali munang matitigil ang laban upang ipaliwanag ng narrator ang buong taktika ni Loki. Bago pa man magpakawala ng sangkaterbang clone si Loki, sinumon muna niya ang tatlong clone gods, mga replikang anyo nina Thor, Heracles, at Odin.
Ipinadala niya ang mga ito sa gubat upang hanapin ang pinagtataguan ni Simo. Ngunit hindi siya tumigil doon. Naglabas pa siya ng mas malawak at mas makapal na itim na usok, isang usok na kumalat sa battlefield. Ito ay naisakatuparan gamit ang kanyang Divine Ring, na siyang nagsilbing tagapagpalakas ng lahat ng kanyang abilidad. Sa loob ng makapal na usok na iyon, lihim niyang nilikha ang isang clone ng kanyang sarili. Dahan-dahan itong nabuo, hanggang sa magising na parang tunay na Loki. Sa isang mabilis na kilos, inihagis ng orihinal na Loki ang Divine Ring patungo sa kanyang clone. Nasalo ito ng replika, at sa sandaling maisuot ito, alam na agad ng clone ang kanyang papel sa larangan ng bakbakan. Samantala, ang orihinal na Loki ay tahimik na umatras at nagtago, habang palihim na hahanapin si Simo sa likod ng kagubatan. Habang inuutusan ng clone ni Loki ang napakaraming clone ni Thor, Heracles, at Odin upang maghalughog sa mga nayon at sa kagubatan, ang orihinal na Loki ay tahimik nang nagpapalit ng anyo, hindi nakikita, hindi nararamdaman nino man. Ngunit sa kabila ng buong estratehiya, sa ikalawang putok lang, winakasan ito ni Simo. Ang clone ni Loki, ang tumanggap ng Divine Ring, ang naging sentro ng atensyon at estratehiya, ay tinamaan ng bala sa ulo at agad na bumagsak sa nyebe. Hindi man lang nakapalag, walang hiyaw, walang laban, isang katahimikan ang namayani. At mula sa di kalayuan, isang matinding puot ang sumiklab sa puso ni Loki. Bad trip sa pagkatalo, galit sa pagkabigo, galit sa pagkamatay ng sarili niyang clone na ginugol niya ng kapangyarihan at plano. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang wala siyang magagawa. Ang kalaban niyang si Simo Hayha ay hindi isang ordinaryong mortal. Kasabay ng pagbagsak ng clone ni Loki sa makapal na nyebe, isang bagong piraso ng katotohanan ang unti-unting isiniwalat, isang kapirasong liwanag sa kabuuang misteryo ng Diyos ng panlilinlang. Matagal nang alam ng ilan ang tungkol sa Heimskringla, isang pambihirang kakayahan ni Loki na nagbibigay sa kanya ng kapangyarihang lumikha ng mga clone. Mga clone na kayang maghasik ng kalituhan, magtakip ng tunay na intensyon, at manipulahin ang buong larangan ng labanan. Ngunit ngayon, higit pa roon ang ibubunyag. Dahil sa likod ng abilidad na ito ay may tatlong iba pang kakayahang matagal nang nakatago sa anino, hindi pa isinasambit sa kahit sinong nilalang. Una, ang tinatawag na False God Shadow. Isang uri ng clone, ngunit hindi basta ordinaryong replika. Ang nilalang na nililikha sa pamamagitan nito ay may kapangyarihang kapantay mismo ni Loki, hindi kalahati, hindi bahagi, kundi buong lakas na kasing bigat ng orihinal. Ito ang uri ng clone na humarap mismo kay Simo sa laban. Ikalawa, ang Peephole of the Nine Worlds ni Yoheimar. Sa kakayahang ito, ang bawat nilikhang clone ni Loki ay hindi lang pisikal na anyo. Ang kanilang paningin, pakiramdam, at karanasan ay naipapasa rin sa utak ng orihinal. Parang iisang utak ang kumukonekta sa daan-daang mata. Lahat ng nasasaksihan ng mga clone ay agad na naibabahagi kay Loki, sa real time.
Isang mala C C T V na abilidad. Ikatlo, ang kakayahang ngayoy unti-unting ipinapakita sa mismong panel kung saan ang isang tila inosenteng rabbit clone ay tahimik na nakapwesto sa likuran ni Simo. Ito ang Gate of Resurrection Enderlefa. Sa abilidad na ito, nagagawang gawing portal ni Loki ang kahit anong clone na konektado pa sa kanyang kamalayan. Maaari siyang lumitaw mula rito, anumang oras, kahit gaano pa kalayo ang distansya. Kaya't kahit nasa malayong lokasyon ang kanyang katawan, may paraan siyang mapunta sa mismong harapan ng kanyang target. Ang rabbit clone na ito ay hindi basta patibong, isa itong lagusan. At ito ang nagpapaliwanag kung bakit, kahit imposibleng makalapit si Loki nang hindi napapansin, ay naroon siya sa mismong likuran ni Simo, nakahanda, nagbabantang umatake. Planado na sana ang lahat. Ang lugar ng labanan ay perpektong pabor kay Loki. Isang entablado kung saan maaaring gamitin ang kanyang mga sekreto ng walang balakid. Ngunit may isang malaking pagkukulang, isang butas sa plano. Hindi niya inasahan ang tunay na lakas ng kalaban. Mas matindi, mas malalim, at mas mabangis kaysa sa inaakala niya. Ngayon, sa gitna ng laban, si Loki mismo ay pinapawisan, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagkagulat. Mula pa sa simula, labis na minaliit ni Loki si Simo, inakala niyang mahina ang tao at madaling tapusin. Pero ngayon, ngayon niya lang napagtanto ang katotohanan. Ang lakas ng kalaban ay higit pa sa kahit anong inaasahan niya. Naalala niya ang ginawa ng sniper, ang isang bala na pumuksa sa napakarami niyang clone. At ang isa pa, na tuluyang dumurog sa kanyang clone, isang replikang kasing lakas niya, ngunit hindi rin nagtagumpay. Sa isipan ni Loki, unti-unting humuhubog ang tanong. Ito ba ang tunay na dahilan kung bakit pinili ni Brunhilde si Simo? Siya ba talaga ang itinalaga upang tapusin siya? Alam niyang hindi sapat ang mga clone. Hindi sapat ang panlilinlang. Ngayon, baka kailanganin na niyang siya mismo ang kumilos upang harapin ang sniper. Samantala, si Simo, bagamat walang kaalaman sa lawak ng kakayahan ni Loki, ay tila may kutob na. Matamang nakatitig sa tinamaan niyang kalaban. Hindi niya inaalis ang tingin, waring nararamdaman na may kakaiba. At para kay Loki, ito na ang tamang sandali. Ilang segundo na lang, at ang clone ay magiging maitim na usok. Kapag nangyari iyon, tiyak na mauunawaan ni Simo na peke ang kanyang napatay, kaya kailangan niyang kumilos ngayon na. Sinubukan niyang gamitin ang Gate of Resurrection upang lumitaw mula sa katawan ng clone, ngunit huli na, patay na ito. Naputol na ang koneksyon. At higit pa roon, nawala rin ang pinakamahalagang bagay, ang kanyang Divine Ring, na ngayon ay hindi na niya maaaring makuha. Sa pagkawala ng Divine Ring sa kanyang poder, lumitaw ang isa pang limitasyon. Kung wala sa kanyang kontrol ang Andvaranaut Ring, apat na clone lamang ang kaya niyang panatilihing buhay at aktibo sa gitna ng labanan. Ang apat na apoy, ito ang sumisimbolo sa tanging bilang ng clone na kaya niyang ilabas sa ngayon. Muling napaisip si Loki. Tahimik na sumagi sa kanyang isipan ang tanong. Sapat ba ang apat na ito upang pabagsakin ang sniper ng sangkatauhan?
Habang lumilipas ang mahahalagang segundo, hindi mapakali si Loki. Sunod-sunod ang mga kalkulasyon sa kanyang isipan, mga plano, posibilidad, at desperadong paraan para makabawi. Alam niyang nauubos na ang kanyang oras. Ang sitwasyon ay hindi na pabor sa kanya. Samantala, si Simo ay nanatiling matatag. Hindi inaalis ang titig sa katawang kanyang tinamaan, wala ni katiting na pagkurap sa kanyang mga mata, waring naghihintay ng tiyak na kumpirmasyon. At sa gitna ng tensyon, sa wakas, isang ideya ang sumiklab sa isipan ng Diyos ng panlilinlang. Unti-unting naglaho ang hawak niyang sandata at bulong niya sa sarili. Panoorin mo ito, Brunhilde. Sabay luhod, at sa magkabilang palad, ginamit niyang muli ang kanyang ability na Heimskringla. Binigyan din ng narrator na kapag ang isang nilalang ay naiipit at naitutulak sa kanyang sukdulang hangganan, walang pinagkaiba, Diyos man o tao, may mga pagkakataong nakakamit nila ang hindi masukat na pag-angkop, kahit sa pinakamalupit na sitwasyong kinasadlakan nila. At sa ngayon, ang pinakamatuso sa buong Valhalla, ay isinagawa na ang pinakamapanganib na bitag ng kanyang buhay. At sa mismong sandaling iyon, si Loki ay tuluyang nilamon ng sarili niyang maitim na usok. Sa kabilang dako, nanatiling alerto si Simo, nakaupo at hindi inaalis ang tingin sa kanyang harapan. Ngunit biglang naramdaman niya ang presensya sa kanyang likuran, isang paa na marahan ngunit matatag na tumapak sa nyebe. Agad siyang lumingon. Isang clone ni Heracles, buhay at mabilis na kumilos. Hindi na nag-aksaya ng oras ang clone na Heracles. Agad itong sumugod ng buong puwersa. Mula sa himpapawid ng entablado, kitang-kita ni Heimdall ang lahat. Nabigla siya, buhay pa si Loki. Tanong niya sa sarili, sapagkat kung may buhay na clone, nangangahulugang buhay pa ang pinagmulan nito. Naguguluhan ang lahat ng nanunood sa Valhalla. Ang alam ng lahat, si Loki ay patay na. Ngunit narito, isang clone ni Heracles ang bigla na lamang lumitaw. Maging sina Brunhilde at Buddha ay hindi makapaniwala sa bilis ng pangyayari. Muling bumalik ang atensyon sa sniper ng sangkatauhan. Mabilis ang kilos ni Simo, nag-reload ng kanyang baril at agad na nagpaputok sa paparating na kalaban. Isang tama, isang butas sa katawan. At sa isang iglap, natapos ang buhay ng clone ni Heracles. Pero hindi pa tapos ang lahat. Mula sa likuran, nagtalsikan ang nyebe. Lumabas si Loki kasama ang clone ni Thor, at sabay silang umatake ng buong lakas, walang pag-aalinlangan. Nanlamig si Brunhilde sa kanyang kinatatayuan. Ramdam niya ang panganib na ngayon ay bumalot kay Simo. Habang ang ibang mga Diyos, lalo na si Ares, ay hindi maitago ang tuwa. Sa kanilang paningin, muling bumalik ang Diyos ng panlilinlang, at ngayon, nasa likod na mismo ng kanyang target. Ang sitwasyon ni Simo ay nasa bingit ng kapahamakan. Masyado nang malapit ang kalaban. Halos wala na siyang espasyong magalawan. Ngunit sa huling panel, isang epic moment. Nagsalita ang mamamatay ng clone ni Heracles. Sa katawan ng kalabang may kalahating mukha ni Loki, marahang maririnig ang mga katagang.
Ang papatay kay Simo ay ako. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.